Yo, what's up guys? So yun, um, bali ito dito tayo sa kwarto natin, nag-ayos tayo ng ating ano, paglalagyan ng mga vintage at semi-vintage na ukay na mga pinag bibili natin guys sa ukay. So ayan, naka-display na yung mga ano natin. Nilagyan natin ng ano, panibagong sabitan guys, kasi yung dito dati nilagay ko, nababa siya. So tinibayan ko siya guys. So,
Nice.
so ayan yung mga vintage natin na damit sa'yo. Ang dami yan guys. So talaga naman, grabe. Dami yan guys. Tambak yung mga nakuha natin guys. So ayun guys, siya nga pala, ayan, no, naayos na natin ano, sa mga nagbi-vintage yan, tapos yung mga nangongolekta at mahilig bumili ng mga vintage at semi-vintage. So, so, so guys, so meron tayo yan mga stock dito, vintage at semi-vintage sa mga galing ukay. So guys, yun, kung gusto niyo bumili ng ukay natin, so please uh, message lang below, then isasagutin ko po yung ano nyo. Then kung dito lang po along the U A E, uh, tapos Sharjah at malapit, i-deliver ko po sa inyo yung order nyo. Kung ano naman, kung halimbawa Pilipinas, pwede rin naman basta maramihang bultuhan. So hindi naman yung mga semi-vintage, hindi naman natin ibebenta ng sobrang mahal. Dito sa akin, ano lang, yung bang bawi lang ba sa pagod tapos sa pamasahe, yun. Ganun lang guys. So yung sa mga semi-vintage natin guys, bali bebenta ko ng ano yan, mga tatlo singkwenta, tatlo fifty dirham yan, fifty dirham. Ayun, mga ganun. May tatlong piraso yun sa semi-vintage. Tapos yung mga vintage naman yun, may medyo may price yun guys. Yun. So guys, so parang bago nga pala lahat, so please like and subscribe my YouTube channel, Jnvlog Noble. Yo. So guys, yun nga pala, di ba, kahapon nag-ukay tayo, tapos yun, nalabahan na natin yung mga inukay natin. So andito na siya. Ilagay na natin dyan. Gusto kong i-flex sa inyo yung isa sa pinakamalupit na nakuha natin sa ukay guys. Hindi lang siya basta ordinary na na vintage guys. Itong t-shirt na to, limited edition siya. As in, tinignan ko siya sa YouTube, ah, sa Google, yan, sa Google kung magkano ang presyo. So guys, ito ipapakita ko sa inyo ang presyo ng ito, kung anong klaseng damit na sinasabi ko sa inyo guys. Ito. Ayan guys. Hard tag siya. Gildan, heavy cotton. Ayan.
Limited edition. Ito, limited edition. Tapos, may dated siya, ayan. Nandyan lahat. Yung dated niya. Yung, ano ito, two thousand three. Ayan. Ayan siya. Ayan po siya. So guys, itong t-shirt na to is tiningnan natin to sa online kung magkano, no? Sa online. Itong t-shirt na to is nagkakahalaga ng pinakamababa siya, guys, ah. Pinakamababa, two hundred forty-nine point nine five dollar. Dollar yun guys, ah. two hundred forty-nine point nine five. So yun. Ayan guys. Legit to guys. Legit. Yan, hearted. Makikita nyo naman. Solido. Buong buo. Wala siyang katama-tama. Medyo faded siya pero normal. Napakaganda sa kapal ng tela niya. Ayan. So guys, ito tiningnan natin. Tiningnan natin to sa eBay. Kung magkano ang presyo ni eBay dito. Kasi si eBay, di ba, kilala na ano, talaga nagbebenta ng mga vintage na item. Talaga sikat siya. So tiningnan natin ang presyo niya doon kay eBay. So guys, grabe. Bini-, tinutulak ni eBay to ng six hundred seven. All in na yun. Free, kasama na yata yung delivery nun, yung shipping. Grabe, six hundred seven dollar.
What? What the fuck? Damn!
Grabe. Ayan guys. Nakikita nyo. Sobrang mahal. So guys, siya nga pala, kung sino gustong bumili nitong ano natin, vintage na to. Guys, sinasabi ko sa inyo, legit to. Chinek ko talaga siya, as in, legit. Ayan. Kung gusto nyo puntahan o para makita ng personal at magustuhan nyo, pag-usapan natin ang presyo. Guys, ito. Ayan. Pag-usapan natin ang presyo, guys. Kasi ito limited edition talaga to. Ang lupit. Wala siyang bakit sa likod. Talagang ito lang siya. Ayan. Kahit tingnan nyo sa online. Ayan. Lahat yan guys. Ayan o. Oh. Ito ang ano niya. Limited edition. Yung ano niya, yung dated niya. Ayan guys. Makikita nyo. Hindi ko lang masyadong ano. Ayan. Ayan guys.
Yun guys. So yun guys, sa mga ano gustong bumili ng ano na yan, item na yan. So ibibigay ko sa inyo yan guys, pag-usapan natin ang presyo. Siyempre, hindi naman basta-basta t-shirt itong nakuha natin na itong item na kinokolek natin at iniingatan natin. So guys, kung sino yung may gusto, mag-P M lang sa akin o comment below. Tsaka pala, meron pa pala rin tayo nakuha na isa na ano, t-shirt ayan, ano. Mickey, Mikey, Florida yan. Ito, napakamahal din itong ano na to. Isa single stitch siya guys. Made in U S A. Ayan. Single stitch siya. Ayan din, single stitch. Ayan. Medyo ano na nga lang, may mga dumi na sa yung ano, parang kalawang. Kasi nga sa luma na. Tapos, meron siyang mga maliit na ano, nama. Pero ito, vintage yung tag niya, vintage yung damit. Napakamahal din. So, pag-usapan natin guys, P M lang kayo kung gusto nyo yung mga item natin dito sa ukay-ukay. Ito. Yan, nakuha natin sa ukay. So guys, yung mga damit na yan, lahat yan, ipupull out ko yan. Yung mga vintage, may mga vintage pa tayo dyan. Katulad nitong isa na to. Single stitch din to guys, itong isa. Ito, ito. Ito ang lupit nito guys, itong isa na to. Grabe. Pakita ko sa inyo. Ito. Single stitch din siya guys. Ayan, makita nyo. Ang malupit, made in U S A ito. Kung pamilyar kayo sa itong tag na to, yung Desert Heat. Ayan guys. Kung pamilyar kayo sa tag na yan. Ayan, ito, ano malupit dito? Embroid. Embroider siya guys. Ayan. Talaga ayan, lupit oh. Talaga naka-embroid siya. Single stitch. U S A, made in U S A. Ayan guys. Ang lupit. Tapos meron pa rin tayo isa rito na embroid guys. Yung meron dito guys. Pasensya na kayo, medyo sinisipon tayo. Ito, ito guys. Ito, ito, ito. Ayan. Ito guys, single stitch din siya na vintage ang ano niya. Ang logo niya, Fruit of the Loom. Ayan. Made in U S A yan guys. Ayan, single stitch din siya. Ayan, ang ganda. Embroider din siya guys. Ang lupit. Ayan. Ayan siya guys. Wala siya sa likod.
Ayan. Ayan yung mga item natin dito. Marami tayo guys dito. So, sa mga gustong kumuha ng mga vintage natin guys, so P M lang dyan, comment below. Tapos ayan, pag-usapan natin guys kung ano ang magiging sitwasyon ba kung dito sa U A E, along U A E lang, especially Sharjah, pwede natin siya i-deliver sa malalapit. Pero kung medyo malayo, siguro shipment na lang yung mga ganun guys. Kung meron kayong magugustuhan sa mga ukay natin guys. So sunod, i-reveal ko lahat yan. Ipapakita ko sa inyo, isa-isahin ko yan sa inyo guys. Medyo mataas kasi yung area natin, tinaasan ko talaga kasi nga ito yung bed ko. So ayan, medyo mataas pero guys, sobrang dami. Ayan, makita nyo ito, Super Mario, ayan o. Oh. Ayan guys, Super Mario, ayan o. Made in U S A din yan guys. Ayan. Malupit. Marami, marami tayo guys dito. Tapos meron pa tayo rito guys na Metallica. Ayan. Ayan guys, Metallica. Kaya sinusungkit lang natin ang mga ano dito lang. Ayan, tapos babalik lang natin. Ang dami guys dito. Tapos meron pa tayong ano, Pepsi, Sprite. Ayan. Ayan, Sprite. Ayan guys, ayan o. Yung mga collection natin. Ayan, dami niyan. Tapos dito, meron pa rito, ano, meron tayo ano. Ito, Friday the thirteenth. Ayan guys, Friday the thirteenth. Ito yung bakit niya sa likod. Ayan. Lupit. Tatlo yung Friday the thirteenth ko. May isang halos pareho nito. Kulay ano naman, ibang kulay. Ayan. Tapos itong ano. Ayan guys, ito. Harley Davidson guys. Harley Davidson. Ayan yung bakit sa likod. Ayan guys. Tapos, oh, itong Friday the thirteenth ulit guys. Ibang kulay naman. Ayan guys, Friday the thirteenth. Ito naman yung bakit niya sa likod. Ayan. Ang dami dyan guys. Dami nating collection dito. Tapos meron tayo rito. Ano, ayan oh. Iron Maiden guys. Ayan, Iron Maiden. Wala siyang bakit sa likod. Ayan.
Ayan guys, so yung makakagusto niyan guys, yan, P M lang, walang problema. Along the U A E, deliver natin. Tapos itong ano, ano ba itong ano, ano to eh, Fruit of the Loom din, na vintage ang ano niya, Fruit of the Loom. Ang lupit ng graphics niya. Eh, tama lang siya sa likod dito guys. Ito. Ayan. Pero ang ganda ng graphics niya. Ayan o, ganda. So ayan guys, yung mga ano natin, mga collection natin. Tapos itong isa rito. Ah, blood donor. Hindi natin yan, sabi yan. Ito, Majestic guys. Ito. Ito guys, Majestic siya. Ayan. Tapos sa likod, nothing. Ayan, sa loob na Majestic. May, ano lahat ito guys, mga kinuha natin yan sa ano to. Mga Honduras. Honduras yan. Tapos ito, ah, ito, nakita nyo na ito, Metallica na to guys. Pinakita ko na sa inyo. Tapos ito naman, ito, ano na to, sa uniform to. Ay, hindi, sa event ginamit ito. Sa event to. Pero made in U S A to guys, ha. Ayan. Kinuha ko sila ngayon, ayan. Sa event. Pang event yan, mga ano lang, mga ginawa lang para sa event na yun, occasion na ganun. Tapos ito rin, itong Montana. Ito. Ito, alam ko, ah, single stitch to eh. Ah, hindi, hindi, hindi. Ito naman, yung ambil ang ano niya, heart tag niya. Ayan guys, ambil. Ayan, kaya kinuha ko. Ang kapal ng tela guys. Tapos yung graphics niya, ang ganda. Ayan. Wala siyang ano, bakit sa likod. Ang lupit guys. Ayun yung mga ano natin. Collection natin. Tapos ito naman, ano to eh. Ayan. Triple A guys. Triple A yan. Triple A. Ayan o. Na Astel. Ayan, ang ganda ng graphics niya guys. Kita niyo yung wolf. Ayan. Ang laki niyan, mga ano, X L. Ginawa natin. X L nga ba to? Oo. Ayan guys. Ah, medyo sinusungkit lang natin guys kasi nga ano, mataas yung pinaglagyan natin. Tapos meron pa tayo rito guys, itong ano, The Mariners. Ayan. Makita nyo ayan. Nike naman to guys. Ayan oh. Mariners. Ayan. Ayan, sa gilid meron siya. Ayan. The Mariners. Ayan. Tapos balik natin to guys. Tapos kuha ulit tayo ng iba.
Tapos ito. Natin tong ano, Patriot guys. Majestic. Ayan, Majestic siya. Ayan. Tapos meron siyang dated sa likod. Ayan. twenty fifteen. Uh, semi-vintage na yan guys. Ayan. Ayan. Sige, maya na natin ibalik yan. Tapos ito, pakita ko sa inyo lahat ng stock natin guys dito. Tapos ito, ano to, Anvil to. Alam ko to, Anvil eh. Ah, Concert Tee. Ayan, oh, Concert Tee pala. Sorry, ayan, Concert Tee. Ayan, oh. Honduras yan guys. Ayan, ang ganda ng ano niya. Oh. Bakit siya sa harap. Tapos sa likod. Ayan. Meron siya. Tapos ito. So, pakita ko na sa inyo lahat guys itong mga ano natin collection. Para may magustuhan kayo, message nyo lang ako. Ayan. Tapos to guys, ayan oh, Champion. Made in U S A. Ayan. Ayan, paano yan? Pang benta natin lahat yan guys. Tapos ito yung nakuha natin sa ukay kasama kahapon. Ayan, Gildan siya na heavy cotton. Ayan, Pepsi. Ayan oh. Ayan, vintage na yan. Ah, hindi pa naman pala vintage. Kulang, konti na lang, pa vintage na. Medyo ilang taon pa. <laughs> Pahinugin pa. Pero ang ganda yan ang bakit niya sa likod guys. Ganda ng ano niya. Bakit? Ayan. Tapos ito. Ito, si Tupac guys. Ayan. Ayan. Ito si Tupac. Medyo may tama ito rito. Alam ko may butas to eh. Alam ko may butas to eh. Basta ito kay Tupac. Ayan guys. Ayan yung ano niya. Ayan o. Ayan. Pero wala siyang bakit sa likod. Ano lang siya. Ayan. Tapos itong sa ito. Itong ano, Joker to guys eh. Hindi ako sure kung talagang ano siya legit o ano. Kasi yung totoong Joker may nakalagay dito eh. Ano siya, pero yung tag niya okay naman kasi may ganito naman tag, take cover na tag eh. Ah, tag siya. Ayan. <clears throat> Pero sina ay nasama lang natin sa mga ordinary na mga semi lang. Bibigay lang natin ng mura yan. Mga ganyan guys. Comment lang ay below. Tapos ano natin. Tapos ito Majestic to eh. Majestic. Ah, no, no, not, not Majestic. Ito, ano to?
Tennis, Tennessee. Ayan, Tennessee. Ayan o, guys. Tennessee. Ang ganda ng ano niya sa ano, London Knights. Ang ganda. Mas kapal ang tela guys. Kapal. Lagay lang natin yan dyan guys. Tapos, dami niyan guys. Ang dami. Ito yung ano, ano to eh. Yung Jordan na ano. Ayan o, embroider, embroider siya. Nike. Ayan o. Tapos legit to guys. Supreme ng ano niya. Collaboration. Legit to. Pero I think na pambabae yata to guys. Pero may ano yan. Ang lupit na ano yan. Washtag. Dami. Ayan, legit na legit siya guys. Ayan ang washtag niya. Ayan. Pinakita ko na yun sa ibang vlog ko. Tapos meron pa tayo rito guest. Ito, meron pa tayong guest dito guys. Ayan. Legit na guest yan. Ayan. Ayan, guest talaga. Tapos ayan, may ano ang guest niya, pagilid sa gilid naman siya, pagilid. Ayan. Dami yan, papakita ko sa inyo lahat yung ipon natin dito. Ito naman si Dragon Ball Z. Ayan. <clears throat> Ano lang siya, print tag. Pero ano siya, ano siya, talagang merge siya ng ano, Dragon Ball Z. Ayan. Ganda ng harap niya. Pero wala siya sa likod guys. Wala. Harap lang. Tapos, itong ano guys, Triple A na naman, vintage tag na Astel. Ayan. Ito yung harap niya, Friday the thirteenth. Tapos ito yung likod. Ayan, likod niya guys. Tapos, ang dami to guys, ang dami. Napagod nga ito, Naruto guys. Ayan, Naruto. Ayan. Naruto, wala siyang bakit sa likod guys. Harap lang. Tapos ito. Ito isa sa ano, mahal din guys. Ito, Imaginary Foundation. Napakamahal nito. Ang ganda ng graphics niya sa likod. Ayan, napakamahal dito. Ayan. Tayo nyo naman, nag-glow yung ano nyo. Napakaganda. Ayan o. Wala siyang bakit sa likod. Ayan, Imaginary Foundation. Kahit i-check nyo guys. Ito yung ano niya. Tag niya. Isa rin sa mahal na t-shirt to. Na pwede natin ano, na ibenta ng ano talagang malulupit.
Tapos ito naman, The Beatles. Made in Honduras. Ayan, Let It Be. Yung tag niya, Let It Be. May, ayan o. Oh, ang ganda ng gitara niya. Wala siyang bakit sa likod guys. Wala. Harap lang. Tapos, ito. Ayan. Hence to. Ang ganda ng tela guys. Ang ganda sobra. Ang ganda ng tela niya. Grabe ang kapal. Hence. Print tag. Hmm, ayan. Tapos, ito yung bucket niya. Ito, mahal din to. Nakita ko sa ano nila, sa sa Google, tiningnan ko. Chinek ko rin, ang mahal din ito guys. Sobrang mahal din. Yan, damit ang kapal. Ang ganda ng tela. Ang grabe ang kapal. Tapos ito, itong ano na to, Miami Ink, Miami, Miami Ink. Yan, yan. Ano to, yung sa mga nag-artist to eh. Pero nakita ko rin ang presyo nito, nasa ano rin, mahal din guys. Mahal kung iisipin mo. Mahal din siya, yan. Ang ganda ng tela. Kapal. Ayan. Ang lalaki nito guys. X L, double X L yung mga kinukuha natin. Bibihira natin yung maliliit. Kumukuha. So ito, wag natin isama to kasi ano ko to eh. Collection ko to. Pang ano ko yan, pampaswerte ko yan guys. Tapos ito. Gildan din siya na print tag. Ano siya, pang, pambabae, alam ko. Pero malaki. Pero unisex naman. Ang ganda oh. Ayan, ang ganda ng babae. Big pink. Tapos yung Colorado Fly, Players, Flyers Volleyball Club. Wala siyang ano sa likod. Bakit? Harap lang. So guys, ayan. Tapos, eh, meron pa tayo rito ano. Ito, Lakers. Nirelease ng Adidas guys. Print tag. Ayan. Tapos, ito yung likod niya. Ito yung likod niya guys. Ayan. Ito yung likod. Ang ganda. Ang ganda na ano ito. Ano to eh. Double X L to eh. Medyo mala. Tama, double X L. Ganda na size. Double X L. Parang ito, suot ko na to. Double X L guys. Pero ang ganda. So guys, ito pa. Marami pa tayo rito. Dahil pa ng ano, kukunin puro black. Ito karami ng ano natin black guys. Ito, Super Mario din guys. Ayan o. Hot tag. Ayan. Tapos, ito, Majestic din. Melt. Ayan o. Majestic. Na. Pre, ano, original na original hard tag niya. Ayan. Buo. <coughs> Ayan, right, number five.
Yan. Tapos, itong isang black na, ano to? Ohio, Hawaii. Ayan. Ayan yung harap niya guys. Tapos, ito naman yung likod. Ayan. Dami guys, ang dami. Ano pa tayong pula? Nasaan yung pula ko? Parang nawala. May pula ako dyan eh. Ay, sampay ko ba dyan? Wala. Parang naglaho, parang bula yung isa ko. Okay. So guys, ito naman. Ano ba to? Ah, ano to? Hard tag na triple A na Astel. Ayan. Hindi ko alam kung ano to eh. Ano? Ayan oh. fifty-seven twenty-three. Ito, two thousand eight to. Alam ko eh. Ito, ayan oh. Ganda ng kapal. Wala siyang bakit sa likod guys. Wala. Sarap lang. Ayan. Ayan dyan siya. Tapos ito. Yung mga mamili lang kayo ito. Maroon five concert to. Made in U S A yan. Ayan. Maroon five concert. Ito yung likod niya. Ayan yung bucket niya guys. Lupit. Ayan o. Made in U S A yan guys. Tapos ito. Ito basag na. Si The Big Notorious. Ayan, basag na. Ayan o. Vintage ayan na talaga. Nakita mo Big Notorious. Ayan. Made in Mexico. Pero ano lang ito, hindi naman ganun kamahalan guys. Ano lang kasi normal na design lang. So ayan. Wala siyang bakit sa likod guys. Ayan. Yung mga ordinary lang guys. Kung sa along U A E lang kayo, tulak ko sa inyo ng ano yan. Ng tatlo singkwenta, tatlo fifty dirham yan guys. Yung mga ordinary. Ito na naman Astel triple A oh, vintage yan. Made in U S A guys. Ang ganda ng ano yan, graphics sa lab. Los Angeles, California. Wala siyang bakit sa likod, sa harap lang. Yan. Ang dami natin na yung collection guys. Tapos ito, ito na to. Ah, Majestic din guys, ito. Ano, box, ayan o. Arizona Baseball. Ayan o. Vintage so guys, nineteen ninety-eight is nineteen ninety-eight. Ayan. Majestic. Wala siyang bakit sa likod guys. Wala. Sa harap lang. Majestic. Vintage na yan. Tapos ito pa isang Majestic guys. Ito ang laki nito. Double X L. Nakita niya, ayan o. Pero ang ganda.
Ayan. Tapos ito yung likod niya sa ito niya. Ayan. May bucket siya sa likod. Yun guys. So yan yung mga ano natin guys. Mga collection. Ayan. Ito hindi na natin pakita. Ah, meron pa pala tayo rito na ano. Hindi ko na pakita sa inyo. Ito mahal din to eh. Itong ano na to. Mahal din to guys. Gildan siya na vintage na ano yung hard tag. Ayan, kung familiar kayo dyan. Ayan oh. Live to piece yan. Mahal din to. Naglalaro rin ng two hundred forty dirham yata yung ano nito. Presyo. Sa peso, nasa tatlong libong peso rin to. Ayan. So guys, pero kung ano natin tulak, hindi naman tayo magmamahal ng benta guys. Sinasabi ko sa inyo guys, ang mahal, medyo mahal lang sa atin yung siyempre may mga value. Pero yung mga ordinary at yung mga yung mga sa mga ordinary lang guys, tapos yung nangongolekta at gusto ng item ko, benta ko sa inyo ng ano, ng tatlo singkwenta guys, yun, pwede na yan. fifty, yan, fifty dirham tatlo, yun. P M lang kayo, tulak natin sa inyo yan. So paano guys? Putulin na natin yung vlog natin hanggang dito na lang. Uh, so sa mga nanonood, sa mga uh, nagbi-vintage yan, na magustuhan nyo yung item natin, uh, please comment lang dyan. Pag-usapan natin kung paano natin, paano nyo, paano ko ibibigay, paano nyo kukunin. Comment lang kayo. Tapos ilalagay ko yung number ko dyan sa ba, sa link. I-save ko, tapos kontakin nyo lang ako guys. So paano, hanggang dito na lang muli guys. So paano, bye bye.